So hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded MotoManiac. Muling nagbabalik. So today's video ay magbabahagi na naman po tayo ng isa na naman pong problema ng motor. Uh, ito po yung ating na-encounter dito sa K T M Duke three ninety, uh, two thousand thirteen model, and then kaparehas din to siya sa mga ibang modelo. So ang problema ng motor na ito is nakitaan natin ng parang merong, uh, tama yung kanyang hose, yung coolant na hose niya, yung bandang ilalim, bumabangga siya sa makina. So meron ng damage yung ating coolant hose. Uh, parang sa tingin ko, pag pinipisil ko, manipis na. Konti na lang is parang mabubutas na siya. So hindi na natin siya hihintayin na mabutas pa at baka matsyempohan tayo na nasa daan at hindi natin napansin na butas na pala. Bigla na lang titirik at <clears throat> mag-overheat yung motor. So ngayon ay dumating na yung order natin na hose. Set of four ata itong nabili natin. Bali papalitan natin yan lahat-lahat. Medyo matagal na rin tong, uh, serbisyo ng hose na yan at hindi natin napansin na dumikit yung, uh, hose. And then yun, yun yung reason kung bakit, uh, tumama siya sa makina at yun yung cause kung bakit parang may tama yung ating coolant hose. So dumating na yung ating order and then so ito na nga yun. Titignan natin. Ang nakalagay, uh, masira natin K T M Duke three ninety L C four, so two thousand fifteen to two thousand sixteen model. So, so yung na-damage, ito yung na-damage sa hose natin. Dito banda, may tama siya dito. So ito kasi yung sa ilalim. Yan. Dito may tama pala sa kabila. Dito. So yun, papalitan natin. Set na lang. Wala tayong makitang itim eh, kaya orange na lang. So ma-highlights to sa, sa makina ngayon. Kitang-kita na to siya ngayon. So yun, bali, papakita natin sa iyo mamaya yung nasugat. And then tatanggalin ko muna yung lahat ng hose para madaling matanggal yan.
Matanggal yung thermostat, tanggalin nyo yung crash guard. So may crash guard kasi ang tatanggalin natin. Tatanggalin natin yung parang Y dyan na support, Y support, engine support. Yan yung mabilis na access ng ating thermostat. So pwede namang hindi kahit, kahit hindi tanggalin yung Y, pero medyo masikip siya. So kumpleto naman tayo ng tools. Tatanggalin na lang natin yung Y na yan para mabilis at madaling makuha yung Y. So yun na nga lang po muna, tatanggalin ko lang. So baka nag, napa, nagtataka kayo sa ating radiator. Yung radiator na yan is pang Dominar four hundred. So finit lang natin dyan. So last time na review ko na rin to, maganda yung cooling nito. So yun na nga po, papalitan ko lang. I'll be back in a seconds. So yun na nga po, bali natanggal na natin yung kanyang mga hose. Yung natitirang hose na lang yung isa doon, tatanggalin ko maya maya. So ito na ngayon yung kanyang stock na radiator hose. So ito yung thermostat. And then ito yung na-damage sa kanya. Ayan o. Yan. Napapansin nyo, nakita na yung parang tawag nito, uh, ply niya. Konti na lang, manipis na lang, mabubutas na to. So hindi na natin hihintayin na mabutas pa bago natin siya palitan. So gumagasgas siya dun sa tawag nito, sa makina. Lalapitan natin. Yan, kung mapapansin nyo ito, yan. Nagbabanggaan yung makina tsaka yung radiator hose natin. May tama na rin yung makina na to. Nagasgas na rin siya. Napapansin nyo. Kaya sa mga K T M Duke three ninety, even yung mga two hundred, titignan nyo na kaagad yung sa inyo, baka na nagbabanggaan na. Para maiwasan yan, pwede nyo lagyan ng parang, uh, cable tie para hindi siya lumapat dito. Lalayo siya kay konti lang. Hindi lang siya magdidikit. Once na nagdikit yan, magbabanggaan yan. Init plus init pa, and then mabilis siyang ma, ma tawag nito, mabutas kumbaga, o magasgasan kumbaga.
So ayan. So mapapansin nyo, magkaiba yung mga butas nito. Yung dito tsaka yung dito. Mas malalaki yung diameter dito banda sa thermostat. Lahat ng dito sa thermostat is malaki yung diameter. So sinukat ko na yung last time, yung orange. Tignan natin. So sinukat na natin ito. Hindi pwedeng magkabaliktad to. Kung papansin natin, from zero, sukatin natin yung kanyang inner diameter. Siya ay twenty-one, yung kabila. Yung kabila naman, eighteen lang. So, twenty-one then eighteen. Itong malaki yung diameter, automatic ito ay nasa papuntang thermostat. Ito namang maliit na diameter, dun sa mga, tawag nito, tubo. Papuntang radiator or tubo. So, ito naman yung mahaba. So, automatic to from T, T na bakal, and then thermostat. The same with ito. So, sukatin natin. So, nineteen. Kabila, fourteen lang. So, automatic yung malalaki yung diameter, papuntang thermostat yan. And then ito, ito yung papuntang engine, ganyan. The same ata to sila, alam ko. nineteen, sixteen. Yan. Automatic, yung malalaki isa, thermostat. And then yung isa, ito, sa ilalim, seventeen, and then fifteen. So, ayun nga po, bali hindi na ako bumili ng clamp, naipasok ko yung mga stock na clamp. Kaso, ang ginawa ko, kasi kulang nga yung open niya, dahil sa merong parang stopper dito. Tulad nito, itong mga stopper na to. So, ang ginawa ko, pinutol ko na lang para ma-open, totally open siya talaga. And then, papakiramdaman ko mamaya once na nakabit na natin kung magli-leak pa ba yan dyan. Pag nag-leak yan dyan, automatic papalitan ko to ng clamp na yung parang manual na hinihigpitan. Kasi baka uh, pinutol ko nga siya, then yun lang pala yung kaya niyang size ng hose. At baka hindi niya kayang ipigilan yung pressure. Once na nagkaroon na ng pressure, baka mag-leak siya. So yan yung ginawa natin. Papakiramdaman natin mamaya once na kabit natin kung may leak dyan na makikita. So yan, kabit ko muna.
So, yun na nga po mga ka-orange, mga kapongkan, naikabit na natin yung kanyang uh, bagong radiator hose. So, ang ginawa ko, dahil sa hindi malagay ito, ay yung iba dyan is nakaklamp. Binigyan, binilhan ko na lang ng mga clamp. Yan, stainless. And then yung iba na ganito na pwedeng pumasok, kinat ko yung parang kanyang stopper. Pinutol ko yung parang stopper niya para ma-totally open ko talaga siya. And then yung iba, gumana naman. Ito yung gamit natin. Pero yung iba dyan, na hindi talaga magkasya to, ay pinalitan ko ng clamp. So ngayon, ang gagawin ko na lang is lalagyan ng coolant and then titignan kung merong leak, leaking. So, yun. Lagay tayo ng coolant. Papaandarin natin para humigop yung coolant. So, ayun, bali natapos na natin siyang gawin. Natapos na natin siyang palitan ng radiator hose. And so far, na-bleed na rin natin to. So, hinihintay ko na lang na bumaba yan. Pero parang hindi na siya bumababa. Kanina ko pa siya tinatambay. And then, Bali, yung isang hose na itim dito, hindi ko na pinalitan. Gawa nga ng medyo mahaba yung orange eh. Ayaw kong putulan. Wala namang problema to dito. Iba lang yung kulay niya. Pero so far, so good yan. And then, yun na nga po. Bali, nagpalit lang tayo ng clamp dito. Kasi wala, hindi talaga magkasya yung stock na clamp. Kahit anong pilit ko na putulan yung kanyang stopper ay hindi talaga. So, binilhan ko na lang ng stainless na clamp. Dalawa lang naman yan. Yan at saka sa kabila. Yan, kung nakikita nyo. Yan. Tapos yung dito, stock clamp na lang. Yung mas malaki, dati maliit lang kasi yung clamp dito. Dahil tumaba to, binalik ko yung tawag nito, yung isang clamp na medyo malaki siya. And then so far, yung sa ilalim hindi na yan siya nababangga. Hindi na siya nababangga sa tawag nito, sa, sa makina. Kanina kasi bangga yun. Yan, tignan natin. Yan. Meron na siyang space na tawag nito, na hindi na siya nababangga. Yan. Mas maganda tignan sa kabila. Dito. Yun o. May space na. Ayan. May space na yan, kumbaga. Hindi na siya nakadikit. And then nilagyan ko ng cable tie para hindi na siya gagalaw. Ito yung cable tie. Oh. Yan. And then makikita nyo mayroong parang light dyan sa likod. Ibig sabihin may space na yan. Yun. Bali, hinihintay ko na lang na bumaba yan. Bali, hinihintay ko na lang na bumaba yan. Pero so far, hindi na siya bumaba. Ibig sabihin, ah, sakto na yan siya. So, ang gagawin ko na lang dito ngayon, gawin ko na lang dito ngayon is uh, i-assemble. And then, nalagyan ng coolant yung reservoir. Nilinisan ko din yan kasi parang meron ng nadikit na mga coolant, dati pa na coolant. Kaya ngayon, malinis na siya. And then, ayun. Medyo meron ng highlights na hose dun, orange. Mas maganda sana if itim yan para hindi masyadong halata. Pero wala naman tayong choice. Yan naman, <clears throat> yan lang yung available na nakita, nakita natin sa online. So, ayun. Yun lang yung ating babantayan. Ah, sa mga K T M Duke three ninety, lalong-lalo na sa mga three ninety, nababangga talaga yung hose na yan. Kaya pwede nyo namang lagyan para maiwasan nyo na, lagyan nyo na lang ng cable tie. Lalong-lalo na pag nagka, nag, <clears throat> lalong-lalo na pag nagpapalit tayo ng stator, minsan nakakaligtaan natin na mayroon palang yung cable tie na cable tie siya sa tawag ito, sa engine support. So minsan hindi na natin nilalagyan ng um, cable tie, kaya yun, nababangga siya sa makina. So yun lang yung babantayan natin para iwas aberya sa daan. So pinalitan natin yung hose na parang may tama siya, yung hose na may tama, para all, all goods na tayo sa biyahe. So yun na lamang po, i-assemble ko lang yung makina, ay yung tawag nito, yung kaha niya para ready to race na ulit. So yun na lamang po. Ride safe po sa lahat. Peace.